Aba, bilang kagawad, may kapangyarihan akong ipasara yung restaurant na to kung ayaw niyo makisama sa akin. Miss, pahingi nga ng menu.
Po, sir.
Ah, pa-order ako ng isang order na bulalo, tapos buko salad, tapos dalawang kanin, tapos soft drinks.
Anything else, sir?
Ah, yun na yun, miss. Miss, ang sarap ng bulalo nyo, saka yung buko salad. Pwede pa take out ng tig isang order yung bulalo at saka isang order na buko salad.
Wait lang, sir, ah. Bulalo at saka isang salad.
Buko salad. Take out po.
Sir, yung take out nyo. Bali po, sir, five hundred fifty po lahat ng bills nyo.
Ha? Baguhan ka ba dito sa barangay na to at hindi mo pa ako kilala?
Opo, sir. Kasi po, kabubukas lang po nitong restaurant na to. Kaya po hindi pa namin po kilala ang mga residente dito. Halos isang linggo pa lang po kami, buhat nung nag-opening.
Pwes, magpakilala ako sa'yo, miss. Kagawad ako dito sa barangay na to. Kilala ako dito.
Ah, pasensya na po kayo. Kagawad po pala kayo dito. Ah, kagawad. Kunin ko na po yung bayad ninyo.
Ha? Anong bayad? Kagawad ako dito. Hindi mo pa ba maintindihan? Mahirap bang intindihin yon? Kagawad ako dito.
Ah, pasensya na kayo, kagawad. Pwede bang diretsuhin nyo na ako?
Ibig kong sabihin, kagawad ako dito sa barangay na to. Kaya wag mo na ako singilin sa kinain ko, pati yung tinake out ko.
Kagawad, hindi naman po pwede ganon. Malulugi naman po kami. Kakabukas lang kasi ng restaurant na to eh. At dito rin sa binta namin, manggagaling yung pasahod sa amin.
Aba, bilang kagawad, may kapangyarihan akong ipasara yung restaurant na to kung ayaw niyo makisama sa akin.
Kagawad, hindi po talaga pwede na hindi po kayo magbayad. Mapapagalitan kasi ako ng may-ari eh.
Aba sige, tawagin mo yung may-ari at kausapin ko. Tigasin kang waitress ka, ha?
Ah, sige po. Paantay lang po saglit. Tatawagin ko lang po.
Uy, kagawad, ikaw pala.
Ay, kapitana, kayo po ba yung may-ari dito?
Oo, ako may-ari dito. Kakabukas pa lang namin, isang linggo pa lang ang nakalipas. At nakwento na sa aking waitress ang lahat ng panlalamang mo sa ating barangay bilang opisyal.
Kapitana, kayo pala ang may-ari dito sa kabubukas lang na restaurant. Pasensya na po at hindi ko kasi alam.
Kagawad, kilala mo naman ako. Hindi ko palalagpasin ang gawain mong ito. Ang panlalamang, nagamit mo ang kapangyarihan mo bilang barangay opisyal para ka lang makalibre. Bukas, magpapatawag ako ng meeting sa lahat ng mga barangay officials. At siguraduhin kong matatanggal ka sa serbisyo bilang kagawad.